Welcome back mga idol. Ayan pala mga idol. Mag-upgrade ako mga idol ng battery sa transistor radio. one point five baga mga idol ang battery ng ganyan mga idol na transistor radio. Dalawa. I-convert ko lang siya mga idol. Dalawa rin pero naka parallel connection siya mga idol. Life four na mga idol ang gagamitin kong battery. Dalawa din pero mag parallel connection lang ako mga idol. Yan para mga idol, ganyan series yan mga idol. Dalawang one point five. Pag siniris mo siya mga idol, three volt na siya mga idol. one point five volts yung ganyan ang mga idol ang gagamitin ko. Life four mga idol na battery mga idol. eighteen six fifty mga idol ang gagamitin kong battery. Yan mga idol. Ganyan mga idol ang binili ko sa online mga idol. Kasi mga idol ang ginagamit dyan ng battery mga idol. Dalawa mga idol na one point five volts. Gagawin ko lang mga idol na three volts na o yan mga idol, life four. Ang life four mga idol, three point two mga idol yan mga idol. Pero para connection mga idol, dalawa gagamitin ko. Para mga dalawang araw siya patugtugin ko mga idol pag full charge mga idol. Hindi na mga idol ganyan mga idol ang gagamitin kong battery. Mayroon mga mga idol na heavy reading battery yan mga idol. Binabili ko din yung mga idol yan sa online pang yung may bagyo mga idol. Yung December mga idol na may bagyo. Pinili ko yung mga idol. Reserva ko lang idol sa sarap kong transistor na radyo. Ito mga idol na battery yan mga idol. Bumili din ako sa online mga idol. Yan mga idol. Binungkal ko na siya mga idol. Para masukatan ko ng mga idol ng voltahe kung saan ko pwede mga idol ilagay dyan mga idol yung i-upgrade natin mga idol na battery. Yan mga idol. Inilawan ko muna mga idol ng flashlight mga idol kasi nagkakakirilas ako mga idol kang ilaw mga kang pyesa mga idol. Kung mga salilit mga idol. Yan mga idol. Yan mga idol. Pig-set ko mga idol yung tester ko mga idol sa times ten. Yung analog yan mga idol na tester. Yan mga idol ang ginagamit ko mga idol. Kasi mga idol yung isa ko mga idol na digital. Nalilito ako mga idol doon kasi mga idol panay ang takbo ng numero mga idol. Yan mga idol. Yan mga idol analog. Eksakto yan mga idol. Pag pumitik yan mga idol, automatic na yan mga idol. Ibig sabihin ng mga idol, gumagana siya mga idol. Ang continuity test mo mga idol, okay siya mga idol. Pero pag di nagpalo, ibig sabihin mga idol, hindi mo siya mga idol nakuha mga idol. Yan kung minsan mga idol ang ginagamit ko analog na tester mga idol. Yan mga idol, ang hinanap ko mga idol yung saan ko pwede siya ikabit mga idol. Pa dyan mga idol yung sa battery naman mga idol na dalawang one point five. Tinry ko siya mga idol. Hindi siya pwede mga idol.
Kailangan mga idol doon mga idol sa ano ko mga idol. Hinanap ko siya mga idol. Kasi mga idol, mayroon yan charger ng cellphone na transistor radyo mga idol. Dapat doon ko siya mga idol ikabit mga idol sa pinagtatapan mga idol ng ano, ng papunta galing charger mga idol ng cellphone. Kasi pag nandyan mga idol, ang battery mo mga idol hindi magcha-charge mga idol. Dapat mga idol makuha ko yung tama mga idol kung saan pwede. Kasi, kasi mayroon dyan siya mga idol na lagyan na ng battery. Kaya yun lang mga idol hinahanap ko mga idol para malaman ko mga idol kung dyan dapat lagay-lagay mga idol. Kasi mga idol, pag nagkulas magkamali ka dyan mga idol, kasi ang battery mga idol mayroong polarity mga idol pag mga D C volt mga idol. Oras na magkamali ka dyan mga idol, nasisira mga idol ang ginagawa mga idol. So, so ibig sabihin mga idol, masisira yung ginagawa ko mga idol na ganyan mga idol. Kaya mga idol, tama mga idol, dapat an, ano mo eksakto mga idol ang pagkaano mo dyan mga idol, pagkakabit. Dapat D C sa D C mga idol. Yan mga idol, oh, linalagyan ko na siya mga idol ng wire na para doon sa life before ko mga idol na ginawa. D I Y lang to mga idol na ginagawa ko mga idol. Kasi ang D I Y mga idol minsan nagkakamali din mga idol. Minsan di gumagana mga idol. Yan mga idol, sinulda ko muna mga idol yung yung wire, linagyan ko siya mga idol na lead para pag sinulda ko siya mga idol sa kabilang wire, kapit na kapit siya mga idol. Yan mga idol, oh. Binulatan ko siya mga idol para malagyan ko siya ng lead mga idol, para pag lagay ko mga idol yung battery ng ano, oh, kapit na kapit siya mga idol. Yan mga idol, sinusulda ko dyan mga idol sa ano mga idol, sa terminal mga idol na maliit. Kasi meron dyan mga terminal mga idol. Hinanap ko mga idol kung para saan ba yan. Yan mga idol, oh. Nilagyan ko siya ng lead para malaman ko mga idol. Yan mga idol, oh, isusulda ko pa so sa antenna para magandang tunog kasi di yan nakasulda mga idol. Hinanap ko kung bakit may putol na wire at testing ko mga idol. Sa antenna pala yan mga idol, kaya sinulda ko mga idol para sa para sa antenna kasi napansin ko mga idol may putol. Hinanap ko kung saan to naputol. Yan mga idol. Buti na mga idol, na-trace ko mga idol siya kung para saan siya mga idol naputol. Yan mga idol, tatakpan ko na siya mga idol. Nilabas ko na yung wire mga idol na nilagay kong dalawa mga idol para sa battery mga idol. Yan mga idol, natakpan ko na siya mga idol. Nilagyan ko na siya ng tornilyo para Fix na siya mga idol. Ayan mga idol, oh. Linagay ko na siya mga idol. Tapos mga idol, ayan mga idol, yung LiFePO four mga idol na naka parallel siya mga idol, dalawa, positive sa positive, negative sa negative. Yan mga idol, isa lagay ko na siya yan mga idol. Kita nyo mga idol. Kanya na mga idol ang gagamitin ko. Hindi na mga idol na ganito mga idol. Yung dalawang malaki mga idol. Ganyan rin, dalawa rin mga idol. Pero ang isa niyan mga idol, three point two. Ang pinakamataas niya mga idol ang voltahe, three point seven mga idol. Yan mga idol, dalawa na siya mga idol. Nakaparallel lang siya mga idol. Dalawa versus dalawa rin, pero parallel connection siya mga idol. Kasi yun mga idol, one point five series siya mga idol. Ito mga idol, parallel lang mga idol. Dalawa. Tapos LiFePO four na siya mga idol. Yung nilagay ko mga idol. Ano siya mga idol? Ang tawag dyan mga idol, eighteen six fifty mga idol na LiFePO four mga idol na battery. eighteen six fifty mga idol. Matagal yan mga idol, malubat mga idol. Nabili ko yan mga idol sa online mga idol. Ang isa niyan mga idol, one hundred plus mga idol. Ayan mga idol. Yan mga idol, sinasalpak ko na siya dyan mga idol. Tapos mga idol, lalagyan ko siya ng glue gun mamaya mga idol pag nalagay ko na. Pero mga idol, ang unahin ko din mga idol, isusolda ko muna mga idol yung wire niya mga idol. Yung yellow sa yellow, pula sa pula mga idol. Yan mga idol, tagal na ako ipasok mga idol. Ta dapat mga idol, lapat na lapat siya dyan mga idol. Kasi pag tinakpan ko, may takip kasi yan mga idol na lagayan mga idol. Para di siya, yan mga idol, yung takip mga idol. Dapat di siya mga idol magbutog, maglitaw mga idol. Dapat sakto siya mga idol. Yan mga idol sa takip mga idol. Oh. Yan mga idol, binalatan ko na yung dulo ng wire para masulda ko na siya dyan. Yan mga idol, apat yan mga idol, binalatan ko mga idol para masulda ko na mga idol. Dalawa lang piraso yan mga idol na wire, dalawa lang sa kabila. Yan mga idol, pagdudugtungin mo kasi ilagyan ko may color coding naman siya mga idol. Dalawang kulay lang mga idol, pula sa pula yan lang dugtong yan mga idol. Yan mga idol, isusulda ko na siya mga idol. Pakabalat ko mga idol para kapit na kapit. Yan siya mga idol. Oh. Sulda ko na siya mga idol. Lalagyan ko muna siya ng lid para mamaya kapit na kapit siya. Yan mga idol, yung isa pa, dilaw, pula. Yan mga idol, nilagyan ko siya ng lid. Konti-konti lang mga idol. Tapos pinirik ko muna siya mga idol ng kamay ko. Bago ko siya mga idol isusulda para di siya mga idol maghiwalay. Yan mga idol, ganyan ko muna mga idol. Pinirik ko lawang, dalawang ikot lang mga idol. Tapos sinulda ko na siya. Yan mga idol, nasulda ko na siya dyan mga idol. Yan mga idol na isa susundahin ko mga idol.
Yan mga idol, yung lead mga idol. Sinusulda ko na siya dyan. Tapos titipan ko siya mga idol. Tapos ilalagay ko na siya dyan, mga ipapasok ko na siya dyan sa loob. Yan mga idol, lagyan ko na siya ng tape para matry na natin mga, mga idol mamaya yung gawa natin mga idol na upgrade na battery para sa transistor na radyo. Yan mga idol. Pag-isipan ko lang yan mga idol, na pinag-isipan ko lang yan mga idol kung ano magandang solusyon yan mga idol. Para ang purpose ko yan mga idol, dadalahin ko yan mga idol sa palayan mga idol pag nag awan na ako doon mga idol. Yan mga idol, piglugan ko na siya mga idol. Mayroon pa yun mga idol na flashlight. Yan mga idol, oh. Piglugan ko na siya mga idol kasi dapat di siya mga idol maggalaw dyan mga idol. Baka dumikit mga idol yung ano ng battery mga idol doon sa ano ng battery din mga idol, yung nilasalpakan yan malaking battery mga idol, baka mga idol masira. Pisil na mga idol kasi ang hirap po pa naman yan mga idol, pinag-isipan. Yan mga idol. Yan mga idol, ang ilagan ko ng mga idol na glugan. Kasi yan mga idol na transistor na yan mga idol. Ibinigay lang yan sa akin mga idol. Galing doon mga idol sa kinakalkalan namin mga idol na basura. Ayan siya mga idol oh. Ayan mga idol. Pag ino ko mga idol, may ano na yan mga idol, magkakasupply na yan mga idol. I-on ko mga idol yung ano yung mga idol, selector switch yung mga idol. Ito niyo mga idol, tingnan niyo yung mga idol. Tapos tatry ko yan mga idol. Yan mga idol, may kulay na siya mga idol. Meron na siya mga idol na indicator mga idol. Ibig sabihin mga idol, yung battery mga idol, ano na siya mga idol, buhay na siya mga idol. Masupply na siya mga idol. Tatry natin yan mga idol kung tumunog. Yan siya mga idol, yan ang battery mga idol. Oh. Hindi na kanyan mga idol ang ginamit ko ang battery. Yan mga idol, in-upgrade ko na siya mga idol, hindi na siya ganyan. Yan mga idol, oh. Itatry na natin mga idol kung tumunog na siya mga idol. Yan mga idol, okay na siya mga idol. Tumutunog na siya mga idol. Yan mga idol, oh. Ibig sabihin yan mga idol, okay yung pagkagawa ko mga idol. Maganda na siya mga idol. Tunog niya mga idol. Ano mga idol. Yan mga idol, oh. Okay na mga idol pagkalagay ko ng battery mga idol. Gilugan ko siya mga idol para di siya mga idol matanggal din mga idol. Yan mga idol, oh. Okay na siya mga idol. Maganda na pagkalagay ko mga idol. Tatakpan na natin mga idol para matry natin ulit siya mga idol. Yan mga idol. Yan mga idol, yung takop, kapit na kapit mga idol, yung takop mga idol. Yan mga idol. Yan mga idol, okay na siya mga idol. Tumutunog na siya mga idol. Di ba mga idol? Ang ganda na pagkagawa ko mga idol. Yan mga idol, oh, testing natin mag-charge siya mga idol. Makita nyo mga idol, pag nag-charge magkukulay pula na yan mga idol.
Yan mga idol. Pag naka-charge na siya mga idol. Yan mga idol, okay na siya mga idol. Nag-charge na siya mga idol. Diba mga idol, okay na siya mga idol. Thank you for watching mga idol. Yan mga idol, okay na siya mga idol. Nag-charge na siya mga idol. Yan mga idol, sa battery mga idol. Oh. Charger ko mga idol. Thank you for watching mga idol. Hanggang sa muli. Salamat.